Siren.
Oo, Sanso at Tina, alam mo, narinig kita.
Kala ko di ba ako narinig eh.
<laughs> Dinig na dinig.
Maganda yan. Gusto ko yan.
Alam mo, Sanso at Tina, no, napakahirap na kapag nagkaroon ng sakuna, kumbaga, ano ba ang mga dapat gawin natin?
Oo.
Halimbawa, bumaha, nag-landslide, na-stranded kayo sa isang lugar. Parang ang unang-unang dapat labanan dyan, di ba, Tina at Susan, no, yung panic. Di ba?
Tama. Panic, takot, taranta.
Taranta. Taranta.
Mawawala ka sa wisyo nun eh.
Oo, dapat. <laughs> Correct. Kapag kasi nagpanic na isang tao, baka imbis sa pagkain ang madala mo, eh, yung mabigat pa na bagay na pwede kang malunod, di ba?
Oo, oo.
So, tinanong ko yung mga residente rito sa Maynila Road. Dito kasi medyo bumaba, Susan at Tina, no? Dahil may creek dito. In fact, nung habagat at Ondoy daw, tumaas ang tubig. Although, hanggang bewang lang naman daw. Pero sabi nila, nataranta daw sila karamihan sa kanila. In fact, itong mga na-interview ko, yung karamihan sa kanila, hindi rin nila alam yung gagawin nila at yung dadalhin nila sa bag kapag halimbawang andyan na ang sakuna. Alam mo gagawin sakaling bumaha, lagpas tao, marunong ka ba lumangoy?
Oo, oo, maalam.
Eh, paano yung mga anak mo o kapatid mo na hindi marunong lumangoy? Kaya niyong isalba ang buhay niyo?
Kakayanin ho hangga't kaya.
Oh, pwede naman yung mga improvise, di ba, na palutang. Marunong ka gumawa ng ganun.
Tulad
Ano naisip mo na pwedeng gamitin?
ng galon, container.
Pwede, no? Ano yung mga ilalagay mo sa bag para kung ma-stranded kayo sa isang lugar, ano, you know, makakasurvive kayo?
Siyempre, yung mahalaga, yung pagkain, ganyan.
Pagkain. Anong klaseng pagkain to?
Kahit na ano, pa maaari, pera.
Eh, paano kayo makakabili kung na-stranded kayo sa bundok man o you know, sa lugar na wala ka nang mabibilan ng pera, ba't pera agad ang naisip?
Ah, sa bundok ba? Akala ko sa syudad eh. Eh, di sarili na lang.
Kung sakaling lagpas tao at kailangan nyo nang lumikas, ano mga kailangan mong dalhin sa bag para makasurvive ka? Ano naisip mong dadalhin?
Tubig. Tubig.
Tubig na maiinom, no?
Marami rin bagay na mga talagang ano, halimbawa number one, yung mga flashlight para mga halimbawa makita mo yung mga pupuntahan mo.
Okay. Oo, pag madilim na, no?
Oo, mga radyo, gano'n, para malaman mo kung ano magiging
Mm. Radyo. Okay. Eh, pagkain po, ano ang dadalhin yung pagkain?
ayun ang mga noodles, gano'n, dahil hindi naman gano'n na
Mm. Eh, di magluluto pa kayo nun.
mga biskwit.
Dapat, ayan, biscuit or chocolate, no?
Oo, chocolate, oo.
Chocolate dahil matamis yun.
Opo, sardinas, gano'n, opo, opo.
Sardinas. Diba? Pwedeng buksan agad. Ayan. Diba? Yung iba sa kanila nalito. Kumbaga, nagpanik agad. Hindi, wala pa man yung sakuna. Yun ang dapat alam. Pero may, alam mo, may suggestion ako, Tina at Susan. Sana yung mga barangay captain magbigay ng seminar dito sa mga residente na sasakupan nila, lalo na tuwing darating ang pagbaha, di ba? Tama ba? Ayun.
Yung straw, gusto ko yun.
Balik sa inyo.
Yes, Cesar.
Salamat, Cesar.
Pinag-uusap.